UNTV Cup Updates, hatid sa inyo ng OsteoGuard. Go Galaw Wow!
Nagpahayag ng kasiyahan ng mga government official na nakapaglaro sa dalawang exhibition matches na inisponsora ng UNTV Cup Season 2. Ito ang balita ni Pong Mercado.
Ikinatuwa at pinuri ng mga opisyal ng pamahalaan na nakalaro sila sa exhibition match na itinataguyod ng UNTV Cup Season 2. Bukod sa UNTV Cup, kauna-unahan rin ang exhibition match ng executive at legislative branch ng gobyerno sa Pilipinas. Ito rin ang unang pagkakataon na napanood sa telebisyon ang mga mambabatas at maging ang ilang miyembro ng gabinete na naka-basketball uniform, nagdi-dribble at tumatagaktak ang pawis. Para kay TESDA Secretary Joel Villanueva, sa isang salita mo lamang kayang ilarawan ng exhibition match. Kakaiba.
There's one word to describe it, kakaiba. Yung mapagsama mo nga, no? Sabi ko nga, yung cabinet secretary, senators, congresspersons, in one game na nagawa ng UNTV Cup. Sama-sama kami as public servants and yung one thing in common is talagang serbisyo. At ito yung gustong ipahatid, klarong-klaro itong mensahe na gustong ipahatid ng UNTV Cup.
Maraming salamat, Kuya Daniel. This brought us together. Ito mga very divisive na bansa natin kahit paano, through sports, dito sa proyekto ng UNTV, nagkasama-sama.
Thank you for doing this. Thank you for being Mr. Public Service for Kuya Daniel. And charity, this is for charity and we're all out for the charity.
Si Kuya Daniel lang tsaka si Brother Eli ang makakagawa niyan in the name of public service.
Tuwang-tuwa rin ang mga public officials na nakatungtong at nakapaglaro sila sa parquet floor ng Big Dome na pinagdausan ng napakaraming makasaysayang laro sa basketball at maging sa larangan ng boxing.
Natutuwa ako kasi isa sa mga pangarap ko sa buhay, makapaglaro sa Araneta Coliseum. Hindi ko akalain makakapaglaro ako dito. Kaya masayang masaya ako. Thank you sa UNTV.
Unang game pa lang, experience of a lifetime. Papasok ka pa lang dun sa arena, feeling mo na parang PBA. Laki pasasalamat namin sa <laughs> UNTV for providing the opportunity.
First time ko pong naglaro rito eh. So, <laughs> hindi ko in-expect na ganito karaming tao. Proud ako sa kanya na ganitong liga. Malaking liga ito eh.
Ipinahayag rin ng mga opisyal ng gobyerno ang kanilang magandang bonding experience at ang kagalakan na makalaro ang Mr. Public Service ng bayan na si Kuya Daniel RAzon.
Malakas, kita mo si Kuya Daniel, malakas eh. Pag kinakamay ko, hindi gumagalaw eh. <laughs>
Diba? Parang kalaro mo pala si Michael Jordan. Grabe, buong Araneta nag-cheer para sa kanya. Parang Ginebra ang kalaban mo. Pero masaya, ano, masaya. May malaking karangalan na makalaro si Kuya Daniel.
Stamina, matindi pa rin din ang stamina niya. Magandang experience din makalaro ang CEO ng UNTV. <laughs> Sana Madalas ito at kami naman ay willing din naman na tumulong para sa kahit sino mga nangangailangan ng tulong through UNTV.
Eh, si Kuya Daniel talaga namang ano yan eh. Mahal ng bayan yan dahil sa kanyang mga public service. Kasamahan ko yan sa Rotary Club Kamuning, kaya I know him more.
Sa rematch game ng executive at legislator noong Martes, muling nanalo ang Team Executive 86-81. Player of the Game si San Juan Vice Mayor Francis Zamora na talagang nag-step up at dinomina ang board sa pamamagitan ng 30 rebounds, 24 points at 2 assists. Tig 20 puntos ang naibuslo naman ni na Secretary Joel Villanueva at Lieutenant Commander Paul Yamamoto. Pero teka, si Kuya Daniel RAzon, may 3 points siya, humatak ng 5 rebounds at may 4 na steal.
Yung pagiging teammate ni Kuya Daniel, malaking tulong sa amin. Na-inspire kami lahat. Alam mo si Kuya Daniel, pag nasa court talagang electrified ang crowd eh. Pag ang crowd nasa side mo, nawawala ang pagod eh. Just go out and enjoy. Give the fans what they want, and that's for them to enjoy.
Overwhelming yung naging support ng mga kaibigan natin from the cabinet and also from the executive and also from the legislator. We're hoping and we're looking forward to a bigger UNTV Cup Season 3, ano? And na pine-prepare na natin lahat yon, and we're hoping na mas maging exciting yung next season natin.
Pong Mercado, UNTV News Worldwide.